Hello guys, good morning. For today's video ay ituturo ko sa inyo paano mag-calibration ng drone. So kailangan talaga mag-calibration ng drone bago natin ito ipapalipad dahil kahit anong mangyari sa ating aircraft doon sa taas ay halimbawa malubat yung ating RC at malubat yung drone na mawala tayo sa control, yung drone natin naka-home updated na siya, kusa siya umuwi. So kaya pinaka-importante talaga ang pag home updated na at ang pag compass calibration. So guys, samahan niyo ako sa video ito para tuturo ko sa inyo paano mag-compass calibration. Ito gamit natin na drone ngayon ay DJI Mini 2 SE, yung pinakamaliit na drone ito. So kung palipad kayo, iwasan niyo yung maraming obstacle, yung maraming kakahuyan, mga wire.
I-click mo ang tatlong dot na yan sa taas at hanapin mo ang compass normal at pindutin ang compass calibration. Ayan, yan nasa taas na blue, pindutin yan. Pindutin ang start. Ikutin mo ang drone, yung aircraft. Panoorin mo, sundan mo lang ang arrow. Ayan, at pataas naman paikot hanggang sa ma-successful. Ayan, successful na po tayo mga idol. Pwede na natin paliparin yung drone natin ngayon mga idol. Ayan, yung satellite natin ay 12. At least makakuha lang tayo ng 12 satellite ay pwede na tayo magpapalipad. So dahil naka home updated na tayo, naka compass calibration na tayo, pwede na natin yan paliparin. Kailangan talaga natin dito stable ang ating satellite para hindi ma-lose connection ang ating drone or hindi mawala yung signal.
Ganito mag-start ng drone. Itong joystick. Ganyan. Tapos yan, take off na siya.
Take off.
So nasa warning zone tayo sa airport. Abot ito yung range ng airport, no, kahit malayo. Ayan,
Home point updated.
Ayan, home point updated na siya kasi naka-calibration tayo mga idol. Yan po yung drone natin. Ngayon. Ituturo ko na lang din sa inyo kung paano magpalipad ng drone. Ang joystick na ito sa bandang kaliwa ay ito yung nagpapalipad ng drone. Ito yung nagpapalanding. Ito yung nagpapagalaw ng kaliwat kanan. Ayan. Ito yung nagpapagalaw ng kaliwat kanan. Ito namang joystick sa kanan ay ito yung nagpapaabante or atras, atras abante ito siya. Ito yung trabaho niya. Move siya ng pakaliwa at pakanan. Ito ang trabaho ng joystick na nasa kaliwa, nasa kanan. So ngayon, paliparin natin yung drone natin mga idol kasi naka home point update din naman tayo. So ayan. <laughs> Ayan, palipad tayo. Ngayon. Nice.
So, yung drone natin nandoon na sa malayo, idol. So, hindi ko na masyado patagalin kasi malapit na ako mag-start sa aking trabaho. So ngayon, papakita ko naman sa inyo kung paano magpalanding ng drone gamit ang kamay. So, kailangan talaga yung drone natin, palanding natin sa mga malinis na lugar. Walang alikabok at saka walang mga damuhan. Siguraduhin natin malinis yung lugar na paglandingan natin drone para hindi yun malagyan ng mga alikabok yung propeller kasi sensitive yan pag nalagyan at saka yung gimbal. So ngayon ay ipapalanding natin yung drone. Ganito po yung pag proper na pag catch ng drone gamit ang kamay. So ayan, landing. Ayan. Oh, ayan. Landing. So ganun po yung proper pag catch ng drone. Yung hindi natin gayahin yung iba pag ganyan, bigla nilang ginaganyan yung drone kasi nasisira yung propeller, maapektahan yung gimbal ng drone. So ganun talaga yung proper pag-catch ng drone mga idol, no? So thank you for watching.